For today's video ay magluto tayo ng agihis. Hindi ko pa nasubukan kumain ng agihis kaya excited na ako para matikman ko ang agihis na ito. Dito pala kami nagluto sa gilid ng ilog dahil may mga kasamahan ako dito na sila ay naglaba, at dahil ako ang kanilang kusinero ngayon ay ako po ay nagluto ng agihis at saka nagsugba ako ng isda, maliit na isda. So ang una kong ginawa ay nagsaing muna ako ng kanin para masunod ko na maluto yung agihis. Kaya ngayong araw mga kabirtod, samahan nyo kami mga kabirtod, magluto tayo dito sa gilid ng ilog. Kung tingnan nyo ang aming kanal dito ay sobrang linaw, parang kristal ang tubig dito, ay pwede mo din magamit magsaing at maisabaw sa inyong linuto. Kaya for today's video ay sobrang excited ko po na makatikim ng agihis. Paki-comment naman mga kabirtod kung ano ang tawag sa inyo niyan mga kabirtod. Kung tingnan mo ay parang bato, parang nagluto ako ng bato. Siguro ano siguro ang lasa siguro pag magluto kayo ng bato no dito sa. Kaya ngayong araw mga kabirtod, samahan niyo kami mga kabirtod na magluto tayo dito sa gilid ng ilog. Gusto kong i-video ito para maging isang memory sa buhay ko. At kung bago ka pa sa aking channel, paki-like, share, and follow sa aking channel mga kabirtod. At sa ating YouTube channel, paki-subscribe na rin, Mr. Berting Mix TV, at huwag kalimutan i-like, mag-comment kung ano ang sunod nating lutuin mga kabirtod. Kaya samahan nyo kami ngayong araw mga kabirtod. Ayan, magluto na tayo mga kabirtod. Ayan, nilagyan ko na ng mantika. Pagkatapos ng lagyan natin ng mantika, antayin lang natin para mag-init siya. At pag init na niya, ilagay natin yung ating bawang. Ayan, paapoy-apoy pa siya. <laughs> Ayan, pagkatapos ng bawang, antayin natin magpula. At siguro mabilis lang yan magpula dahil malakas yung apoy. At ilagay na natin yung sibuyas. Pagkatapos natin ng malagay yung sibuyas, antayin natin sandali na mas mapula din, at ilagay din natin yung isunod na lang din natin yung kamatis at yung katumbal, yung sili. At pagkatapos na nalagay na natin yung sili, ilagay din natin yung agihis. Ilagay na natin yung agihis. Ayan. Pagkatapos natin nalagay ng agihis, ihalo-halo lang natin. Pagkatapos natin ihalo, antayin natin sandali. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng mga ingredients katulad ng Lagyan muna natin ng tubig bago ng Magic Sarap. Pagkatapos, ayan, nalagyan na natin ng tubig. At pagkatapos niyan,
Isunod na natin ang Magic Sarap. Ayan, nalagyan natin ng Magic Sarap. At ilagyan din natin ng asin.
Sa wakas, naluto rin mga kabirtod. Wala na.
Ay,
It's over. Hindi ko magamit sound effects kay kuan na lang kuan siya. Copyright. Igaw okay. Dito ko na rin. Don't worry.
Sa amon Ginoo nga pag-partake nga makahatag gid ini sang kabulusgan, makahatag dugang nga kusog sa amon Ginoo nga pag-alagad sa imo sa Panginoon. Lord God, ginatugyan ginapasalamatan mo Jesus. Amen.
Amen.
Na, yaga na ta.
No, wala di pagkantos no. Sabaw na ngo.
Uy, masabaw ka ni Boyo.
Ay.
Kita lang.
Ay, hindi ko magsalo.